On the right.
Alright, so magandang araw sa inyo guys. Lumipas na yung New Year tsaka Christmas. So kumusta na? Medyo matagal din ako hindi nakapag-vlog dahil very busy guys. Then nag out of town pa kami nung last week pumunta kami ng Niagara. So anyway, meron akong video noon. So ngayon, malakas ang snow. Ito yung pinakamalakas ngayon sa pagpasok ng taon ng 2024. So araw ng Martes guys, kadi-deliver ko lang nung isang malaking order. Then hindi ko nga nabidyohan kasi biglaan eh. Kanina medyo may konting snow, ngayon medyo bumuhos na. Pero hindi naman masyadong malamig kasi +1 lang siya guys, hindi siya negative. So anyway, ayusin ko yung cellphone ko kasi medyo tabingi yata. So ayan. So kaumpisa ko ng mag Uber Eats delivery kaninang umaga. So nakadalawang McDonald's ako. Then ngayon meron ako na deliver na Subway. Malaki din yung order niya. So almost $200. Ay, sana magbigay man lang ng yung konting pabuya or tip, mga ganon. So okay lang kahit hindi, pasalamat pa rin tayo. At least bayad naman yung delivery. So guys, yan, malakas na yung snow. Anyway, videohan natin para makita nyo kung anong itsura talaga. So nandito ako sa loob ng kotse guys. Yeah, so anyway, yan ngayon yung napatak ng snow. Yeah. So yan yung itsura guys. Anyway, lalabas tayo. Kita ko sa inyo. Yan, yung ready naman ako, nakaboots na ako, ayan. So then naka-pants ako na yung hindi mabasa. So dito ako nagde-deliver guys. Maganda rito, puro company dito guys. Yeah, so hindi ka na mahirapan dahil walang building na aakyatin ka. Unlike sa mga downtown, eh talagang aakyat ka pa. So dito, drop off mo lang, makikita mo yung kotse mo. Yan. Ito yung kotse ko. So anything na may manghuhuli, pwede mo nang takbuhin. So dito guys, maganda rito dahil malalapit lang yung mga restaurant dun sa mga 1 kilometer lang, dun sa may main, sa may Dufferin. Yeah, so yan na yung snow guys. Kung aabot pa to hanggang mamaya hapon, so malaki na to. Mahirap na rin. Eh, itsura ko, ayan oh. O, kailangan na katalok mo ako. Yun lang mahirap dito guys pag snow, marami kang susuotin. Yan oh. Todo balot ako pero hindi pa to. Uwi ako maya-maya dahil dagdagan ko yung pants ko. Dahil pag ito lang yung suot ko, pag nag minus 10 or 15, eh talagang malamig na malamig na. Ito nga yung suot ko, hindi pa to tama pero okay na yung vest ko. Pero itong suot ko, kasi ang snow, nagtutubig kasi yan. Kailangan yung dumadaloy lang yung tubig. Yun ang magastos rin dito. Kasi apat na season tayo. Okay lang pagka summer dahil pwede ka na mag-short, pwede ka rin mag-sleeveless. Pero pag ganito, eh mahirap. Pag spring, ganun din, may panglamig. Yan, lumalakas na yung snow guys. Talaga, oo.
Yeah, so ngayon mag-ikot-ikot ako. Mas na rin yung mga biyahe pag ganitong oras guys kasi lunchtime. Then maraming umu-order na rin. So titingnan ko lang kung mayroon akong makuha. Kung hindi, kasi nagugutom na rin ako. Gusto ko na rin umuwi. Kailangan din natin na kumain dahil syempre naghanap buhay tayo. Ayaw natin ng baka mapasma tayo. Eh, wala tayong kain, mahirap na. Ang pera nandyan lang, makikita mo lang. Yeah, so anyway, yeah, ikot-ikot muna ako or uwi muna ako guys. So update ko lang yung kayo mamaya or kung ano yung sunod na video ko. Okay?
11 minutes later.
Yeah, okay guys. So nandito ako ngayon sa may ano, parati namin kinatambayan. Ito yung Kitchen Hub. So marami ring restaurant sa loob. So wala masyadong driver dito na nakapila ngayon. Ayan, no. Ito yung apat na to, puro mga kasamahan ko yan. So I think wala sila dyan sa kotse. Nasa loob sila. So puntahan natin guys, tanungin natin kung ano. Oh, may yun, naka $12 pa ako mula kanina. So wala pa yung tip. Yes, go online. Yeah, pindutin ko lang yan. Yeah, so ayan. Ahan ko. Yeah, kumusta na pre?
Ay, ayos lang.
Ayos ba?
Hi guys, welcome to my vlog.
Oo, ito si Herbert, masipag to. Ito si Mike. Oh, ganun din. Pero tanghali na yata lumabas. Kumusta na yung deliver mo ngayon? Nakarami na ba?
Ayos lang. Naka 50 pa lang.
Ah, ba, ayos ah. Si Dodong, ayos na ba sa'yo, Dong?
Ayos na ayos.
Magsalita ka.
Mas, alam ko mas ayos yung sa'yo eh.
Oh, si Dodong masipag to. Ito yung, ay, yung sa akin?
Karami ka na ata eh.
Hindi. Ito, madalas mag ano to. Hindi pa tumilaok yung manok na sa daan na. Masipag talaga, mababait na tao to.
Kasi sino bang
But
Oo, hindi. Oh, ito.
may dala siya manok.
Oh, manok ah, sa akin yun.
12 seconds later.
Okay guys, so meron akong isang driver na parati ko nakikita araw-araw. So masipag din to. Tanungin natin yung ano niya. Yung, hello pre, Jo, kumusta?
Ito si Jojo, Jojo, Jojo.
Hello.
Mabait na driver to. O, nakailang biyahe ka na pre?
5 pa lang pero tara 30.
Oh, oh, ganun. Di ayos lang, tiyagaan lang.
Mahina ngayon eh.
Oo. So, matanong kita, matagal ka na rin nag-Uber? Oh, may order ako. Teka muna.
Baga,
O, bigay ko kay Dodong to. Ayoko niyan. Oh, malayo. Hayaan ko na. So guys, ganyan yung ano, pag in-accept mo dito.
Ha?
Pero hayaan mo, pwede din. I-decline ko na. Yeah, so maaga ka rin lumalabas pagka ano,
oh, pag alas 8,
Ah, sa kana siya kanang extreme weather karon ba?
ayos na, ano.
okay na.
So wala ka namang mga hinatid gaya ko sa
Paano nila?
Oo, yung mga bata.
umaga.
Paano nila paalala ba?
Yeah. So ayos din yung Uber sa'yo, ano?
Alas 8 na.
Ayos din konti.
Oo. So okay guys, meron tayong nakuhang Popeye. Ayan, ito, 2 kilometers lang. So yeah, so tatawirin ko yan. Yan. Yeah, so meron pa rin nagde-deliver na ano, oh, ito yung pizza, oh. Nakabike. So ngayon, tatawid ako dito. Hirap din, ano? So ito yung ano, ngayon.
Okay. Pasok na tayo. Eh, naano ko yung bag ko. Ready ko na dyan yung bag ko. Hello, order for sa Lalaman? Uber?
Just 2 minutes.
Okay, thank you.
Sorry, it's gonna take like 6 minutes.
6 minutes? So, okay. So, 6 minutes daw. Kailangan ko muna antayin, guys.
और fries भी डाल देना.
Yeah, so nagiging dalawang order na tayo, guys. Dinagdagan ako ng $6. So, malapit din lang. 500 meters lang. So, tinanggap ko na rin dahil magkalapit lang. So, nagiging $15 lahat. $9 yung isa kanina. Itong order ko nantay. Then, dinagdagan ako ng $6. So, $15. So, not bad. So, another 5 minutes daw. So, yeah guys. Bali pang apat na order ko na to. Okay. Okay, thank you. So, yan, tapos na guys. Tapos na yung order. Yeah. Deliver na natin to. Okay. So, wakas, nakuha ko na rin yung dalawang order. So, almost 15 minutes ko rin inantay. Yeah. So, yan na. Ngayon, tatawid na tayo.
Turn right on Bowie Avenue.
Baka mahulog. Babasa. Yeah. Okay. So, ang message, leave at door lang. Okay. Yan na guys. So, ayan, mapicturan ko na. Hirap yung daan. Ayan, dahan-dahan ako dahil madulas. Anyway, you got... It's alright, there's no number. Anyway, give me 1 second. Andrew Light. 1 second. Yeah. Yeah, you put, sir.
Thank you, buddy.
You're welcome. Bye.
Have a good one, man.
Yeah.
Take care.
Yeah, snow now. <laughs> It's okay. Yeah. So, nandun na guys. Hinahanap ko pa kasi walang street name kasi dito. Yan, yun. Kumaliwa lang, kumanan lang ako dyan, galing dun. Yeah, tapos, ayun. Yeah, so ganito kahirap pag snow guys. Oh, wala siyang... So, pag ganon, nalimutan yung PIN number. So, punta lang kayo sa may... Teka, pasok tayo. Para maituro ko sa inyo.
Yes, so ganito guys, nalimutan niya ibigay yung PIN number. So ngayon, punta kayo sa may, ano ba to? Yan, trip support. Yan. Then, punta kayo sa can confirm PIN. Yes, pindutin nyo yan. Yan yung red na dalawang tinatanong kayo dyan. If you can confirm the PIN, if you're already left the customer, you can mark the order delivered or call support and they mark the order delivered for you. So, pindutin mo lang yung ano, it's delivered. Dalawa yan, ang cancel delivery or it's delivered. Ayun! Yan, nandun na eh. Yeah, so anyway, yeah, yun lang guys. That's it for now. Sana subaybayan nyo parati itong channel ko. Minsan nadidelay ako pag-upload dahil yeah, marami tayong ginagawa. So anyway, thanks a lot. See you in my next vlog. Okay? Bye for now.